Ang uban ani makadungog sa radyo, ang uban Nakatesting na.
Mangihi ka, kuy.
Busa ani karon may duwaw sa inyong lugar.
Kayo na iyang kuan kuy. Ang ligid kay Mahal ka na ligid.
Aron pagpaila, aron pagpatisting aning usa ka matang aning haplas nga among dala. Busa inahan amahan.
Simot na. Kuy, tukoy, tukoy.
Nagpaminaw man ka. Kay naman ko'y mga kauban diya nagsuroy-suroy nanghatag og sampol kay kining Panyawan with oregano herbal oil number 1 tambal o panghaplas sa sakit sa hawak, tuhod, lisa, piang, ubo, hilanat, flow trangkaso.
Apoy budulo.
Labi na kanang kapoy atong lawas, sa trabaho, hago atong lawas.
Pila yung haplas,
Haplas Panyawan
Makayo na.
Makayo.
with oregano herbal oil.
Kayo,
Kayo isa utok.
Labi na sa mga lisa, napiang, yubo, hilantan, haplasi sa dugan ug sa likod.
Ah, gwapo na, sir.
Kay dili nato kalikayan, kung bagong palay.